Tila dahil sa kaganapan sa Pilipinas ngayon, particularly sa ating domestic politics, marami sa ating mga kababayan nagsosolsol sa mga sundalo para mangingialam sa partisan political activities. Ito yung mga sinasabi nila. Ito pa. Ipaliwanag ko sa inyo kung bakit ang sundalo ay hindi pwedeng gamitin sa partisan political activities. Makinig. Alam niyo kami mga sundalo, kaparehas lang din ng mga Filipino citizens, ay mayroong certain civil and political rights. Kung ano yung mga karapatan ninyo, meron din kami. Subalit, dahil nakasuot kami ng uniforme na ito, kami ay nanumpa sa ating konstitusyon, sa ating gobyerno sa Pilipinas na ipaglalaban namin na ipagtanggol ang mamamayang Pilipino, ang konstitusyon ng Pilipinas at maging ang soberenya at territorial integrity ng ating bansa. Ngayon, nasaan ba doon ang definition ng protection of the Filipino people? Mag-apply ba ngayon yung kasalukuyang kaganapan sa Davao City na kung saan ay mayroong law enforcement operations laban sa isang religious leader at kung bakit hindi pwedeng mangingialam ang mga sundalo rito? Nasaan ba doon ngayon ang responsibilidad ng mga sundalo na kung saan ay dapat depensahan namin ang konstitusyon ng Pilipinas? At tila inuudyokan kami na magkudeta na kagaya ng nangyayari sa mga taong nakalipas. Alam nyo, yung political rights ng mga Filipino citizen, merong exemption sa amin. Bakit? Napakadelikado kung ang mga sundalo ay masyadong politicized. Meron kaming napakalaking power at yun ay ang mga armas na sa aming mga kamay. Kung kami ay masyadong politicized at meron kaming pinapanigan ng mga political parties, hindi mo maiwasan, meron ding pinapanigan yung iba sa amin by affinity dahil meron silang kamag-anak, kung meron silang mga kaibigan, mga kabrothers, at magresulta yon sa faction-faction within the armed forces of the Philippines. At kung Magtutukan na ng baril at magbarila na yung mga sundalo, damay pati mga sibilyan. Yan ang katotohanan. Pangalawa, sa sakali magkaisa ang lahat ng mga sundalo at pataubin ang gobyerno sa isang kudeta. Alam niyo, yung kudeta ay yung pagpataob sa gobyerno na nagsimula within the government kagaya sa Armed Forces of the Philippines. Kung ikumpara natin ito doon sa yung mga insurrection, yung mga nagre-rebelde, kagaya ng mga NPA, ay sila ay nanggaling naman sa labas na gusto ring pataubin ng gobyerno. Napakadelikado yung within the government kasi meron na kaming hawak na power at yun ay ang paggamit ng karahasan. Napakaraming kanyon, andyan ang mga tangke, andyan yung napakaraming sundalo na may rifle, may sniper rifle, bomba, lahat-lahat. At imagine ninyo kung mangingialam kami sa politika. Di ba napakadelikado? Naisip nyo ba yon yung sa mga nangguguryo sa amin? Kung mangingialam kami, halimbawa dyan sa ginagawa na law enforcement operations, i-protect namin yung mga followers halimbawa ng isang religious leader na humahadlang sa ating mga kapulisan. Kung sasabihin natin may mga paglabag ang mga pulis, ang sundalo ba ang dapat umintindi sa paglabag na ito sa batas? Ano ba naman ang expertise namin? Kami ba ang mag-intindi sa batas, mag-interpret? At sasabihin na yan ay unconstitutional. Di ba kung may paglabag sa batas, meron tayong ombudsman, meron tayong mga korte, Court of Appeals, may Supreme Court, yung final arbiter, kung ang pag-usapan ay batas. Wala doon sundalo, wala yan. Hindi mo basa sa Constitution, sa isang demokrasya, wala yon na ang sundalo ang mag-interpret sa batas. So therefore, hindi pwede na ang sundalo ang mangingialam dahil kesyo sa pag-intindi ng isang grupo ng mga tao, mali ang ginagawa ng kasama namin na nasa uniform service, kagaya ng Philippine National Police. Hayaan natin na gumulong ang batas at kung mayroon silang paglabag doon sa pag-implement nila ng kanilang mandato, meron tayong sangay ng gobyerno para tumingin para dyan. Meron tayong constitutional body, kagaya ng ombudsman, meron tayong Commission on Human Rights, and then meron tayong yung pangatlong branch ng government, yung ating korte.
Yan ang solusyon natin. So hindi tayo pupunta doon sa sundalo ang udyukan ninyo para mangingialam tungkol sa problema na yan. Yung sinasabi niyo na protect the people, eh, mukhang mali yata ang context ng pag-apply ninyo, yung pag-intindi ninyo. It is to protect the people against armed aggression, domestic or foreign. Kung may nanganakop sa ating bansa, yan, that's how we protect the people. And isama na rin natin yung pag-protect sa mga tao laban sa mga kalamidad. Kaya andyan din kami. Meron kaming tinatawag na humanitarian assistance and disaster response operations. We will protect the people against all of those. So wala na to protect the people against certain individuals or group of people sa kagaya niya na away politika. Pero dapat malinaw para sa inyo na naintindihan namin kayo. Pero hindi kami pwedeng mangingialam. We empathize with you kung may mga nasaktan sa inyo, may mga namatayan doon sa mga kasama ninyo. But hindi pwede na gamitin namin ang aming kapangyarihan para mangingialam sa usapin na yan hanggat gumagana pa naman ang iba't ibang mga sangay ng gobyerno at hindi naman masasabi o hindi naman sinasabi ng ating korte na napaka-unconstitutional nito at mayroong legal na utos sa Armed Forces of the Philippines kung ano ang tamang aksyon tungkol sa usapin na yon. Pangalawa, kudeta. Hindi ba kayo nadala sa kudeta sa mga nagdaang mga dekada, ilan 30 years ago, na kung saan eh maraming mga nasawi, kapwa sundalo, nagkasakitan, mayroon pang magkapatid, nawasak yung mga urban centers natin, at naapektuhan yung ating ekonomiya. Kung hayaan natin na tuwing meron na lamang na hindi pagkaunawaan, kung merong dissatisfaction, sabihin na lang natin na marami sa population ng ating bansa ay dissatisfied sa gobyerno, kudeta ba ang sagot? The answer is no. At ang kailangan natin gawin, magmuni-muni tayo at titingnan natin, susuriin natin, i-analyze natin, tingnan natin yung stats, statistics sa nangyari sa ibang bansa at statistics sa nangyayari within the Philippines, kung dapat ba kudeta ang sagot, karahasan ang sagot.
At kami na nasa serbisyo na inaasahan na susuporta na maging mapayapa ang bansang Pilipinas, maging maunlad ang bansang Pilipinas, kami ang pinakalas na dapat udyukan ninyo na magkudeta. Sana naintindihan ninyo ang trabaho ng inyong mga sundalo at suportaan niyo kami sa aming hangarin na yung internal armed conflict matatapos at kasama sa pagtapos ng problema na yon ay good governance. So yung power para pumili kung sino yung mga pinakamatitino, mahusay na mga pinuno ng ating gobyerno sa local government at saka sa national level, nasa power naman yan ng boto at yung mga tao yon. Kasama na rin kami, bumoboto kami. Yun lang yung aming kaparehas na karapatan na pwede naming sabihin. Yung iba, kagaya ng pagsali sa mga demonstrasyon, mga rally, in uniform, bawal. Ang eligibility to run for public office while in uniform, bawal. Tingnan nyo lamang ang mga nakalagay sa ating mga batas. Kasama na dyan ang Republic Act 6713, Code of Ethics, kung pwede ba kami na magsali-sali sa mga demonstrasyon habang naka-uniforme. Pwede ba kami nangingialam sa nag-aaway-away sa politika, papanig kami sa isang political party? Tingnan nyo kung meron ba. Nakasaad ba yun sa batas? At para doon sa mga kapwa ko sundalo, lalo na doon sa mga baguhan pa sa serbisyo, mag-aral tayong mabuti, intindihin natin, lalo na ang tinatawag na civil-military relations sa isang demokrasya. Ano ang role ng armed forces in providing security for the people? At paano natin ginagampanan ito sa tactical level, lalo na kung tayo ay mga platoon leaders, company commanders, battalion commanders, at ano dapat ang tinatawag na civil-military relations, while at the same time, naintindihan dapat natin ano yung tinatawag na partisan political activity na siyang pinagbabawal para sa atin na nasa uniforme. I hope na may nakuha kayo mula dito sa aking simple na pagpaliwanag sa tungkol sa ginagawa ng ating mga sundalo at paano namin ginagampanan ang aming tungkulin na ipagtanggol ang mamamayan, ang ating soberenya at yung mga karapatan ng ating bansa ayon sa mga batas. Maraming salamat. Shout out nga pala sa lahat ng tropa ng 11th Infantry Division na siyang susi kung bakit sobrang napaka mapayapa na ang islang lalawigan ng Sulu ngayon. Nakakatuwa na makita na umusbong na yung tourism, nagkakaroon na ng mga fun runs, marathon, tumataas ang bilang ng mga bisita at tumaas din ang kumpiyansa sa mga investors para sila ay magnegosyo because it will translate into more jobs and the upliftment of the economic opportunities for the people. Yung kanilang pamumuhay maapektuhan in the most positive way. At yun ang tinatawag na sustaining the gains in our campaign. Nasa likod ang mga sundalo, nasa harap yung ating mga ahensya ng gobyerno, local government, para isakatuparan ang trabaho na yon. Maraming salamat. Magandang araw sa inyo lahat. Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.